Hello! Ito nga na pala ang update sa aming munting prinsesa na si Ninya Jane, aka Bea. So, 3 months old na po siya. Ayun, marunong na po siya maglaro at namimili na po siya ng gusto niyang laruin. O, di ba? Hawak-hawak na niya ang dalawang teddy bear. Iyon, hawak-hawak niya. At saka sumilip at tumingin siya sa camera, no? Sa tuwing nagkakamera yan ay alam na niya na pini-future siya, futuring, ay aywan, basta ganun na yun. Alright, so nilaro nga pala siya ng nanay niya, yun sa teddy bear na maganda. Pero ayaw niyang pansinin kasi mas pinapansin niya yung cellphone. So iba na talaga ang mga kabataan ngayon, no? Mahilig na talaga sa cellphone, bisag kahit wala pang kamuwang-muwang. Ayun, pangiwi-ngiwi siya, alam niyang binibidyuhan siya, ayun. O tumingin na naman siya sa teddy bear na maganda, pero ayaw talaga niya yan. Diba? Kasi yung mukha is nakasimangot, eh, nakasimangot din siya, ayaw talaga niya. O, galit na siya. Oh, kasi ayaw niya. Tapos nilagay yung teddy bear sa gilid niya. So kinuha na naman ng nanay niya at nilagay sa may uluhan. O, di ba? Andyan din si Panda. O, si Panda na naman ang binigay, pinatingin sa kanya. Mas lalong ayaw niya <laughs> kasi ikaw ba na may makatingin ng malaking mata? Di ka ba matatakot? So, ayaw talaga niya. So, binigyan naman siya ng bago. Kasi umiyak siya, ayaw niya, ayun. Yan ang pinakagusto niya. Yan, iwan ko lang kung ano ang pangalan niyan. Basta yun ang gusto niya. O, tingnan mo. Huminto siya. Pahinto-hinto siya sa pag-iyak. Ayun. O, di ba? At tinitingnan din niya yan. O, di ba? Tinitingnan niya, oh. Kahit pa, kasi galit na yan eh. Gusto niya maglaro ng iba, tapos yun. Pero yan talaga ang gusto niya. O, di ba? O, ako tingin, namimili siya. <clears throat> Pag bata talaga, pag umiiyak, walang luha talaga. Ayan, gustong-gusto niya ang kulay. Ayaw niya sa dalawa, si Panda at sa yung maganda. Di ba? Gustong-gusto niya, tinakatitig siya, oh. Tapos, yun. Oh, nilagay na naman sa nanay yung maganda. Eh, ayaw niya, sinuntok niya yan. <laughs> Ayaw niya. Ikaw ba naman, mama, huwag mo namang ipilit sa akin yan, sabi niya. Oh. <laughs> Oh. Ayaw niya talaga, oh. Oh. Dinidma. <laughs> Dinididma lang ni Bibi Bea.
So, napaka-healthy talaga sa aming prinsesa. O, di ba? O, dinididma niya. Ito naman si nanay ay ipinipilit niya ilaro sa prinsesa. Ayaw niya sa ganyan. Gusto niya yung Pikachu. Pikachu ba yun? O, na, yun, nagbagulbol ang among prinsesa. O, di ba? Agoy, agoy, huwag ipilit, mama, huwag ipilit. Ayaw niya. O, di ba? Pangiwi-ngiwi ang ba aming prinsesa. Oh. Oh, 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 oh. Umbagin yan, umbagin yan, umbagin yan. O, di ba? So nga pala, nakahiga lang ang baby namin sa lapag. Kasi sobrang init talaga ngayon. So, dyan lang siya nakahiga. Simpleng buhay lang. Ayun, binigay na naman ng panda sa nanay. Ayaw niya niyan. Oh, galit siya, nakatingin sa nanay. <laughs> Tingnan mo, tingnan mo, huwag ipilit, mama. No, ayaw niya kay panda. Ah, gulat siya. Sino ba <laughs> hindi magugulat sa malaking mata niyan? Maitim? O, di ba? Ayaw ni baby, huwag nang ipilit. O, sinampal na yung magandang teddy bear. Nasampal na. <laughs> O, di ba? Bang. Na, natuwad, natuwad, na ayaw talaga. Tingnan mo, galit na naman ang baby, oh. Yun. So, yun talaga yung gusto niya. Ayan. Yan ang gusto ni baby, ni prinsesa. Oh, yan ang gusto niya. Oh, titig na titig siya. Oh, uy, awi, awi. Na, titig na titig siya. Yun ang gustong-gusto niya. Oh. Oh, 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 oh. <laughs> La, hala. Di ba? Di ba nakatingin siya, nakatingin. So, nagandahan siya sa kulay. Attract yung kulay. O, di ba? Nga, yun. Oh. So, wala. Naantok na yun ang bata. Gusto nang matulog. Yan, ganyan siya pag gusto nang matulog. Pamikos-mikos niya, pamikos-mikos na siya. Kailangan nasa gilid lang ang nanay, na hawak-hawakan niya, na ano niya, yung tawag noon, na hawakan niya ang nanay niya. So, ganyan ang ano nila, sleeping time pag nasa tanghali. Yan. Yun, antok na si baby, tapos na naglaro, napagod na naglaro si baby, kapipili sa kanyang malaruan. Oh, matutulog na yan siya. Yan ang <laughs> <laughs> Di ba? Ang cute, ang cute ni Prinsesa na Princess Baby Ninya Jane namin. O, di ba? O, nagyaw-yaw. Eh, mikos-mikos, hindi lang pinapansin sa nanay kasi alam naman ng nanay na ganyan ang anak niya. Ganyan ang prinsesa, matutulog. Yan. Pag matahimik na yan, wala na, tulog na yan. Sa sobrang init ng panahon ngayon sa Pinas, eh, masarap humiga sa lapag lang at saka yun, kumot lang ang isa binabanig, yung sinasapin. Press na press yan. Ba? At huwag kayong mag-alala guys, hindi naman yan simento yung hinigaan, kundi plywood lang ata yan, plywood. No? Hindi tiles. Para lang siyang tiles, pero plywood yan, safe yan higaan, malamig, masarap sa likod. O, di ba? Ayun, pag matahimik na yan ang mikos-mikos sa bata, wala, tulog na na. Ayan. Tulog na na, pamikos-mikos na ang bata. Pag matahimik na yan, tulog na yan. Ayan, tinitingnan lang siya sa nanay niya habang nagmikos-mikos. Maya-maya, ay wala na, tulog na yan ang baby. Ayan. Antok na yan, kakatapos lang magdidi. O di ba? Ayun. Laro-laro muna, tingin-tingin muna, pangiab-ngiab muna. At ready to sleep na. <laughs> Pagod na yan. Oh. Hindi yan siya umiyak, nagtingab-tingab lang yan, nag-yaw-yaw-yaw-yaw lang na siya. Hindi yan umiiyak, nagtingab-tingab lang. Dahil antok na yan. Style na niya paano matulog. Yan. Pag hindi na gumalaw, yun na yun. Tulog na ang baby. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Baby Jane, ninya, ninya, princess, princess sa mama at papa. Twinkle, twinkle, baby Bea, sleep na kay hapon na, eh kasi bata. Ay, ana na, nag-close open, close open na, napagod na sa kamikos-mikos. Mais-sleep na ang bibi, mais-sleep na ang bibi. Mais-sleep, nag-close open na, nag-close open, oops, mikos-mikos pa kunti. Mikos-mikos pa kunti ang bata, ang bata. O, di ba? Naantok naman na siya, antok naman na. Naantok na ang bata.
Ayan, ayan. Pag matahimik na, wala na, sleep na ang baby. Nagtingab-tingab na, napiyong na, nag-close na ang eyes sa baby, naantok na antok, agoy, agoy. Ayun. Oh. Di ba? Mapagod din yan na wa na, na-sleep na. Bumitaw na ang bibi, na-sleep na. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Ika si Bibi Jane. Ika si Bibi Jane. O, di ba? Sleep na ang bata. Sleep na ang bata. Ayun. Relax na ang nanay. Kasi na-sleep na ang bata. I-sleep na ang bata. Man na. Tulog na among prinsesa. Tulog na ang prinsesa. Ayun, oh. Wala, nag-dream na ang baby. O, di ba? Nakangiti lang, nakatingin lang ang nanay. <laughs>